Mapagpalang araw, mga ka-survivor. Gawa tayo ng name tag daw ng anak ko. Kailangan daw nila bukas.
May skills ka ba talaga? May skills ka pala. May skill!
May scotch.
Hindi na lang natin butasan.
Para maging ano, para hindi madumihan. Oo, may naitabi ka ba dyan, ano, yung plastic cover? Maaga na naman po tayo, mga ka-survivor, nagising kasi may pasok na naman po sila. Talaga pong maaga po ako nagigising gawa ng medyo malayo nga po yung eskwelahan po dito. Tapos yung trabaho din po ng asawa ko, kailangan po maaga po siya nakakapasok. Hindi natin natapos yung tupiin kagabi kasi inantok na rin po ako. Kaya ngayon po ako magtutupi dahil hindi naman po, wala naman po akong gano'n ng ihandang pagkain. Nakahanda na po yung mga dapat nilang dalhin po. Kaya mag-ano ako, magtutupi muna akong damit. Yung sa tuwing magsusuklay ako, maraming mga nanlalagas talaga na buhok, mga ka-survivor. Dati pa po yan, matagal na po. Pero hindi naman po nakakalbo yung buhok ko, mga ka-survivor. Tayo na! Papasok na siya, mga ka-survivor. Ito na yung huli kong ginigising. Kaso di siya maliligo kasi sobrang lamig. Tayo na.
Toothbrush ka? Wala na rin, yung mga estudyante ko po nakapasok na rin po yung bunso ko. Magliligpit naman po ngayon ng pinaghigaan nila. Dito lang po sila nahiga sa may sala kasi dalawang kwarto lang po itong inuupahan namin. Yung isa po para sa mama ko, tas yung isa naman sa aming mag-asawa. Kaya dito lang po sila sa may sala. Malawak naman po yung sala. Tatlo po kwarto nito, kaso inano, tawag dito yung sinarado ng may-ari yung isa kasi nandoon yung iba nila mga gamit. Daming truck na dumadaan. Nakakatakot nga lang po dito kasi gawa ng maraming truck na dumadaan. Ha? Ano na naman yung kinakalat mo? Ay, naka. Ang aga mo naman, Lucas, mag-popcorn.
Ginagamit niya nga ito, oh, baunan.
Oo. Dalawa yan eh. Yung blue. Ewan ko na saan yung blue.
Ano sa bata? Kunti lang. Para ilaw ko.
Kain muna tayo.
Sobra, kagabi, sayang.
Ha?
Natapon lang yung sobra, nasunog eh.
Nasunog? Ah! Kuya! Uy!
Kumain ka na, be?
Oo.
Kaya? Sila mga bata?
Kumain na.
Asan ba yung sinasabi mo nga ayusin ano? Ako na mag-ayos doon sa bahay.
Hindi ako marunong eh. Yung tali, hindi ko alam kung paano ikabit.
Andyan ba? Akin na, sa bahay ko na ayusin. Marami ba yan?
Sabi ko lang.
Ano yun?
20 yata.
Sa bahay ko na ayusin.
Ah, sa mga bata.
Dito yata ikakabit yung tali. Hindi ako marunong eh.
Hati yan eh.
Jesus, meron na isa.
Meron.
Mm.
20 yan eh. 15 lang sila eh. Sinira na siya yung isa, 40 na lang pa, ay ano na lang pala yan.
Eh, ano pa bang bago sa anak mo?
Pinunit! Gago.
Sa ulo yan, dito. Meron?
Hindi tumuloy. Nag-post na si Ate April na may bakanteng unit. Ayun lang naman ang bakante dito.
Ano yung cutter niya, Angie? Nagpapahinga ko.
Sabi ni mama sa akin, umiiyak daw si Lucas. Sabi ko, bakit? Kasi daw, hindi niya na natapos, kaya umiiyak daw. <laughs>
Dapat hindi mo pagalitan.
Hindi naman.
Tinutukoy na lang.
Maayos eh. Sino yan? Kasama ka ta sa ano?
Pero sabi ko sa kanya, tatapusin. Anong gagawin sa school?
Oh. Ang gagawin sa school?
Anong gagawin sa school?
Susulat.
Tatapusin o hindi? Pag hindi nagsulat, walang. Pag nagsulat,
Oo, alam niya naman eh.
alam niya yan.
Marunong na siya. Konting, konting ano lang. Konting...
Nag-drawing yan siya kahapon eh.
Anong drawing?
School.
Tama ba? Ngayon yung ano? Ngayon yung PE?
Oo, ngayon. Sila kasi wala pa eh.
Baka mamaya. Iniisip ko kasi,
PE ngayon. Bukas ang Boy Scout ah.
magkano kaya yung jogging pants?
Natatawa si Ate Julie sa kay Jesus eh. Bakit ba yung pamangkin mo eh? Kasi kaklase di ba yung anak niya?
Ah,
Bakit nag-PE si Jesus?
Noong nakaraan, sabi ni Ate Julie, ba't yung pamangkin mo eh?
nakapapi. Nakapapi.
Pag Huwebes, naka Boy Scout. Pag Biyernes, naka ano, naka pang PE, baliktad.
Ah. Kasi ganun sa kanila doon eh. Iniisip ko baka ako ganun din dito.
Hindi, iba dito. Pag Huwebes sila PE.
Ay, nasa akin yung isang bimpo ni Lucas.
Kailan ayan.
Ha? Nasa akin yung isang bimpo ni Lucas.
Oo. Bagay sa kanya yung sapatos, no?
Oo.
Bagay sa kanya yung sapatos.
Oo.
Ayun lamang po mga ka-survivor. Salamat po sa panonood. God bless.